Pagkatapos ko kasalan, bisibisihan sa magbalik ko mga iniraman. At syempre, bisibisihan na ayusin at alisin yung mga ginamitan.
At din.
Dito sa probinsya, basta't nagtutulungan, mabilis ngang natatapos. Kaya may naiba na nyo nga po ako.
Kina
Kinabukasan, pagkatapos ng kasal ay paggising ko, wala na nga si Musume sa tabi ko.
an
Dito na pala sila kila ante at nagtutulungan na nga sila sa pag-alis nga ng mga ginamitan.
medyo
Medyo maaga-aga nga silang nagsipag-ayusan kaya yung iba ay mga natanggal na nga. At pagkarating ko dito kila ante ay nakita ko nga itong mga batang makulit na kung saan-saan nga at ano-ano ang mga ginagawa.
at ka
Kahit itong si Musume ay taas nga katataas at itong ang pinsan niyang na si Dylan.
kaya
Kaya naman binaba ko na nga at bago pa malaglag at napakakulit nga talaga. Tapos adi man niya ning si mama, nabayad ko na nga ni sadi pa na mama ho. Uy ta, uragan agko pa natida sa handaan. Buti na lang nga daw ay may natira pa sa handaan kahit papano.
kaya
Naman, ito na nga po ang kanilang agahan para magawa na rin nila ang mga iba pang mga gagawin. At syempre, dahil namamahuwan sira, kaunan na di syempre mikikaan naman nga ni po ako ulit.
at
O di ba partida, da pa nga ni natatabang, mikikaan na agad.
o
O ading pinsan ko, di kuno man rawa di ikakasal.
para
Para nga ni po kuno ganahan, mimahuwan na muna nga ni po kuno sira. May na nga ni po palan kamo magkaon.
may bur
Rasa, di parte nga di nagkakaon na nga ni palan ako, diri pa nga ni palan ako nag-aalimugmog, charot. O di ba kanya-kanya na nga ni po sira sa kaon. O di ba oragon talaga ding angkulin ko, di ta niluwasan ako sa lechon kawali, agko pa man kuno natida.
o eh
Ito rin nga ang isang uncle ko ay tuwang-tuwa, aba-aba. Luway-luway tabi kiton tamadayaan pa ka. Kapirti kiton sa high blood. O bayda na nga ni si Manay, maraat na nga ni kakapanget. May na nga ni po palan magpairab-irab. Kapirti kiton nining sa high blood.
Uncle, di ka kan pwede ta ma-high blood, di ka.
Amo, ito ko lang. Kaya bata ko na kanimo.
Mm, Lamat. Lamat.
O kami lulo, ginagit magkain ta kami na
Mm. Taba.
At pagkatapos nga namin na kumain ay pagpapatuloy na yung mga ibang gawain. At eto na, pinananggal na nga nila itong trapal para nga daw po maliwanag na.
at tu
Tulong-tulong na nga po sila sa mga iba pang mga gawain. Wala na rin ibang mga gagawin at nagawa na nga po yung iba.
wala
Para di man nga ni nakakasupog, migtabang na nga ni ako na migatid kading mga baso kadtong usad kong antiyon. O di ba si Manay Burubay linalamo nga ni kayagit isus kita Manay. O di ba lang urot-urot kading mga sultiro sa di ka na mo.
o
At pagkatapos nga namin na magsuuli ng mga baso ay naglabas nga itong si Mami dyan ng cake.
at
Kaya may nangani po ulit kamo magkaon. O Artiaga Bake Shop, baka naman, charot.
o
El, ibaog sa ayam. Ita mo sa to. Sabi mo ibaog mama ko no sa ayam. Tapan nano na so ano. Idara na.
Ibaog mo na sa ayam, dalagan.
Tulong-tulong nga, kaya mabilis nga talagang matatapos.
At kahit
Itong mga bata ay ipagbibili na nga nila itong mga bote. May mga naghuhugas na rin nga ng mga malalaking kaldero. Nung wala naman ng ibang mga gagawin ay umuwi na rin nga po ako nang bigla kong mapansin itong si Musume.
Ay,
Ay ta, isus kita igin ko, malamo ng ati. Etong si Musume ay kung ano-ano na nga itong ginagawa at masyado na nga talagang napakadumi. Nagbabahay-bahayan at nagluluto-lutuan itong mga buhangin.
Kaya
Kaya maya-maya ay tinawag ko na nga at sabay na nga kaming maliligo.